Again, mga kaakibat ng mga street dwellers din, mga basura din talaga eh. Actually, hindi reklamo, napadaan ang ating uh, C E O, City Engineer dito sa San Miguel Drive na to. At uh, nakita yung mga kalat, saka yung mga street dwellers na din, mga scavengers. Kaya yun yung pupuntahan natin, San Miguel Drive, sa kabilang side yun eh. So bali, parang uh, iikot tayo rito sa may ilalim ng Delpan Bridge. Ito binabaybay natin, ito ang Mel Lopez uh, Boulevard. Pagka umakyat ka ng tulay, yun na yung Manuel Roxas Bridge o mas kilala na Delpan Bridge, no? Kasi sa Google, uh, Manuel Roxas Bridge ito, itong dinadaanan natin. Yan, Manuel Roxas Bridge Junior Pero mas kilala na rin sa Delpan Bridge dahil uh, kabilang street to ng Delpan Street. Ayan pa yung mga squatter o yung nasa kabilang side. So parang U-turn tayo dito sa ilalim ng tulay. Tapos uh, sa kabilang side kasi yung San Miguel Drive eh. So yun yung pupuntahan natin. Although bagamat meron mga ilang changes, ilang mga hepe ng bawat departamento ang uh, napalitan, pero nananatiling uh, engineer, city engineer ang ating uh, city, uh, city engineer na si Andres. Si Sir Andres, siya pa rin ang ating C E ng uh, Maynila, yung pinaka-head ng mga engineering o ng mga engineer. Yung nakikita nyo sa right side nyo, yung mga kumakanan, uh, yan yung Recto Avenue eh. So baling uh, parang ito yung pinakadulo ng uh, Recto Avenue. Itong uh, kanto na yan. Yan yung mga may kumakanan na sasakyan. So Recto Avenue na yan, Binondo side, so District three. Yan ang dulo ng Recto Avenue. So U-turn tayo rito sa ilalim ng Delpan Bridge para makarating tayo sa kabilang side.
Ay, ito na yung mga side ng pier, no? So yung mga nasa, yung mga right side nyo hanggang papalayo, uh, yun ang mga pier, no? So ang mga baksakan talaga yan. Kaya ina-expect mo na na maraming mga truck dito, traffic, dahil sa mga naglalaki ang mga truck na kailangan pumunta ng pier. San Miguel Corporation, kaya tinawag na San Miguel Drive. Eh, itong papasukin natin, no? Kung di ako nagkakamali, parang merong uh, nirereklamo rito at uh, nakita nga ni C E na sandamakmak yung mga scavengers at saka yung mga basura. So, eyesore, no? Kumbaga, kasi parang yun na ata yung uh, isinasagawa ng mga clearing team. Yun, baba na tayo. Nagbababa na sila rito. Okay, baba muna tayo. Ah. Yun. Mm. Ito ang San Miguel Drive, no? Dahil nasa kabilang side lang yung San Miguel Corporation. Ah, ito pala. Ano kaya to? Ano to? Tirahan na ng mga scavengers. Ito yung nakita ni C E, eh, no? Ito yung buong San Miguel Drive na to. Ito yung nadaanan ata siguro ni C E. Kaya pinalinis dito sa demolition team natin. Demolition team ang kasama natin, headed by the fearless engineer Bulanon, John Ramos at Juancho Bernardino. Ah, ano ba to? Alam ko na. So parang ito yung outpost ng mga gwardya o mga pulis ba tawag to? Ng mga pier, no? Kasi nga may gwardya kasi yung pier eh. O pa, gwardya o pulis o coast guard. Yung mga naka-camouflage na white and gray, parang ganun. So ito, parang ito yung outpost eh. Kung tatandaan ko sa dating uh, vlog namin, parang dito sila nag-outpost. Pero nakikita, nakita natin maraming gamit na kinukuha yung mga scavengers dito, yung mga street dwellers na naman.
Ito ay reklamo mismo ni C E at uh, kailangan linisin dahil eyesore o masakit sa mata. At uh, kailangan ipatupad ang clearing operation dahil patuloy pa rin ang pro- programa ng ating Mayora Honey Lacuna na paglilinis. According nga doon sa sinabi niya doon sa isa sa mga flag raising niya na kahit kasulok-sulukan ng Maynila ay lilinisin. So patuloy pa rin ang clearing operation natin. Yun. Kung di ko nagkakamali, mukhang uh, outpost to dati ng mga gwardiya nga o pulis o yung mga nakakomoplage. Kung matatandaan nyo, ito yung lugar na may naghamon sa demolition team ng Rambulan, no? Yung mga masugid natin na nanonood. Pasensya na, medyo maambon-ambon kasi at masama ang panahon ngayon. Kaya minsan uh, nababasa yung lente ng ating uh, GoPro. As you can see, marami mga bata nagkalat. Eh, kasi syempre, alam na natin pagka pier, eh, usually marami mga street dwellers din. Hindi ko alam eh, no? Uh, siguro nakikisabay sila doon sa mga biyahe-biyahe ng barko. Tapos kaya dito ang unang baksak nila sa mga pier-pier hanggang sa nagkakalat-kalat na sila sa Maynila. Eh yun naman eh parang uh, ano ko lang, uh, parang analyzation ko lang na parang pagka pier kasi ang daming street dwellers eh, ang daming mga batang mga tiga-probinsya na nagkalat, no? Eh baka sumasampa sila sa mga barko tapos uh, dito na sila nagkakalat, mga lumuluwas, no? Ito, patuloy na pagsampa ng kinakalas na parang outpost kung di ako nagkakamali.
Ano talaga yung
Eh, info namin muna sir sa ano namin kasi
hindi, sabihin nyo kay engineering muna kumuha. Oh, engineering sa Manila City.
eh, wag na lang muna ipadala sir.
Manila City na muna kumuha.
Oo.
Ha?
Sige, sige. Diyan, kahit ano na lang sir.
Dumadami na yung dumadami kasi kami dito. Tama, tinayo yung bara. Ginawa, tinirahan.
Hmm. Kasi joint station nila?
Oo, ginawang barracks nila.
Hmm.
Eh, inabisuhan sila. Hindi sila na sa umalis.
Hmm. Hmm.
Ngayon, pinag-iiba.
Hmm.
So, binabahayan din. Oo, babahayan. Kita mo, kung pagdating natin, inaaya ng mga ano, scavenger.
Hmm. Hmm. Hmm.
Malinis na to eh. Malinis-linis na nito. Ba?
Ah, yun. So parang uh, outpost nga ng mga gwardiya nitong mga nakakomoplage na puti. Gwardiya ba o mga kapulisan to? Tapos eh parang nga hindi na, na nila nagiging outpost kaya tinira ng mga scavenger o ng mga street dwellers. Eh medyo nakikiusap pa ata na na wag uh, kunin, no? Kung mapapansin nyo sa paligid, ang dami mga street dwellers, ang dami mga scavengers din na nandito. Ito yung lugar na kung saan merong naghamon sa demolition team ng Rambulan. Pero ang nakakatawa doon eh mag-isa lang siya naghamon. Nandito yan eh sa ating uh, channel, yung, uh, yung insidente na yon na kung saan eh ang daming bata, Diyos ko. Na kung saan eh hinahakutan kasi yung street dweller na yon, tapos eh maya-maya eh, no June, naghamon ng rambulan.
Hindi kasi kaya nga kami umalis, wala kami ano eh. May order kasi sir eh. Pasensya na, eh, trabaho namin yan eh. Pag iniwan namin yan, kami mapupulaan.
Hmm. Hmm.
Bakit hindi nyo kinarga? Pagpagalitan naman kami.
Naman sa ano namin, barracks namin.
Oh. Eh ngayon, kung may ano, makukuha naman yan, kung sakasakali.
Oh, kami na mismo magtatanggal.
Oo.
Hmm.
Info na lang namin.
Hindi, uh, kapag tinanong ka, kinarga, pwede naman daw natin kunin.
Kasi
Kasi napupula kami. Kung gusto nga ikarga. Sa tanong, ano, info ko lang muna sa senior to para siya yung mag makipag-usap sa inyo. Sige, sige, sir. Wag, wag na lang muna i, ano sir, i,
Ah, okay. So nire-request pa na itong uh, kubol o yung uh, outpost nila. Eh, ang problema, pag hindi natin kinarga to, gaya na sinabi ni Sir Jun, eh, ang Team Demolition Department naman na mapupulaan kung bakit hindi kinarga.
Yo, man, yo.
So I think ikakarga ito. Yun nga, ibubuhatin nga. Ang problema kasi hindi nila tinatauhan itong outpost ata. Kaya parang uh, natitira ng mga scavengers at uh, tinataguan ng mga gamit. So hindi pumayag ang uh, demolition team but uh, kinarga pa rin itong uh, malaking parang outpost nila.
Six eight nine, yeah.
Ay, grabe, grabe ang kalat dito, oh. Grabe, oh. May mga sopa-sopa pa. Ah, ito ang malinaw na gamit ng mga street dwellers dito, mga scavengers. Ito, may tindahan pa nga.
Ay, Arjun, ah, kasi ang ginagawa ng mga ano, video. Dapat, ganito, ano na.
Hello, kuya.
Hindi, sandali. Di ba nagawa kayo ng barak dyan?
Patrick.
Oo. Dapat, tapos nag-itsura kayo. Umalis na kayo. Oo. Tapos, kinuha nyo na yung dapat nyo kunin.
Hold mo na muna yun, sir. Kakausapin ko yung ano namin sa loob.
O sige, sige. Kasama ko na.
Ang daming mga street dwellers, ang daming mga bata dito ay halatang uh, matagal na sila rito siguro, no? Dahil uh, nakapagpalaki na sila ng mga bata dito. Ito mga nasa gilid na to nakikita nyo, yung inahakutan. Ito yung mga gamit ng mga street dwellers, ng mga scavengers. May mga nakahubad pa. Ito, gamit na ng mga street dwellers to. Again, mga kaakibat ng mga street dwellers din, mga basura din talaga eh. Gaya na itong mga to, itong sopa, meron pa rito. Nagkalat.
Nakapasok doon. Eh kayo lang nakalabas, oh. Saka sinabihan na kayo noon. Sabi nyo, kayo na magtatanggal mismo.